Wala ng bagyo sa loob ng bansa pero baha at disgrasya ang idinulot ng walang tigil na ulang dulot ng habagat.
May namatay matapos mabagsakan ng pader ang kanyang bahay at merong nalunod. May report si Chino Gaston.
Ito ang naranasan sa Bulabog Beach sa Boracay Island, Aklan kanina. Ayon sa uploader ng video, bumuhos ang malakas na ulan at nagkaipo-ipo. Naudlot ang pamamasyal ng ilang turista. Sa kasagsagan ng ulan sa Valenzuela City, gumuho ang isang pader at bumagsak sa ilang bahay kahapon. Nadaganan ang isang lalaki. Buhay siyang na-recover pero namatay kaninang umaga. Halos tatlumpung pamilya ang nawala ng tirahan at nananatili sa evacuation center. Sa pagsusuri ng building officials, di na kinaya ng lupa na sipsipin ng tubig na ibinagsak ng tuloy-tuloy na malakas na ulan kaya gumuho ito at natibag ang pader. Danger zone na ang turing sa lugar kaya bawal pumasok o lumapit doon. Sa Calumpit, Bulacan, binaha pati evacuation center sa Barangay San Miguel. Kabilang ang Barangay Hall dahil di na kasya roon, pinalikas ang ilan sa eskwelahan. Pero lubog din ang mga ito sa baha. Mula pa nitong Biyernes, tiniis ng mga residente ang mabagal na paghupa ng baha na pinalala pa ng high tide.
Napakahirap po namin. Wala po kami ngayong matiran, ma'am. Matagal na matagal na.
Sa Bataan hanggang bewang ang baha sa ilang lugar. Nagbabangka na ang ilang residente. Sa taas ng baha sa Barangay Almacen, hindi nakapasok ang sasakyan ng puneraryang maghahatid sana ng labi sa isang burol. Mahigit anim na pung pamilya mula Abucay, Bagac, Orion, Mariveles at Pilar ang inilikas. Sa Dagupan City, unti-unting tumataas ang baha sa labindalawang barangay. Sa Olongapo City, dalawa ang nalunod sa dagat na sakop ng Barangay Barreto. Isa ang naospital habang isa ang natagpuang patay. Galing Pampanga ang mga biktima at dumayo doon para sa team building. Sa Pangasinan, ipinagbabawal ang pagligo sa mga dagat dahil sa taas ng alon. Pitong bayan sa Pangasinan ang nakaranas ng baha. Sa bayan ng Mangaldan, nabubulok na ang ilang tanim na palay dahil ilang araw nang nakababad sa tubig.
Sa Narra, Palawan, hanggang hita ang baha sa isang paaralan.
Buhat na ng mga estudyante. Nahimatay.
Pinagtulungan buhatin ng mga estudyante ang isang motorsiklo. Rumaragasa naman ang baha sa Koronadal City, South Cotabato kahapon. Pinasok ng baha ang ilang bahay. Chino Gaston nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Walang pasok sa ilang lugar bukas dahil sa patuloy na ulang dulot ng habagat. Suspendido ang klase sa lahat ng antas sa public at private schools sa Zambales. Wala ring pasok sa mga tanggapan ng gobyerno at mga pribadong opisina sa probinsya. Wala ring klase sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong eskwelahan sa Infanta at Bugallon sa Pangasinan. Habang preschool hanggang high school lang ang walang pasok sa Dagupan City. Suspendido rin ang face-to-face classes sa lahat ng antas sa Bulacan, pati na sa Angeles City at Masantol sa Pampanga.
Nakalabas na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Hanna, pero isang panibagong sama ng panahon ang namataan. Nasa loob ng P A R ang low pressure area na huling nakita eight hundred seventy kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Ayon sa PAGASA, may tsansang lumakas ito bilang bagyo at tatawaging Bagyong Ineng. Mababa naman ang tsansa nitong lumapit sa lupa at pahilaga rin ng kilos. Bukod sa trough ng dating Bagyong Hanna at ng L P A, patuloy ang pag-iral ng habagat kaya posible pa ring ulanin ng ilang panig ng bansa. Sa datos ng Metro Weather, malaking bahagi ng Luzon pa rin ang uulanin bukas. May malalakas na ulan sa northern at central portions kaya maging handa sa banta ng baha o landslide. Ilang bahagi rin ng Visayas at Mindanao ang uulanin bukas. Sa Metro Manila, may tsansa rin ng ulan gaya ng naranasan kanina.
Bukas na ipatutupad ang price ceiling sa ilang bigas. Pero ang ilang rice retailer, pinag-iisipang wag munang magbenta ng bigas dahil sa pangambang malugi. Narito po ang aking report. Wala nang ibinebentang regular at well-milled rice sa Commonwealth Market sa Quezon City. Ang mga rice retailer, puro premium grade local rice na fifty-five hanggang fifty-seven pesos per kilo na ang binili para hindi raw maipit sa itatakdang price cap.
Naghahangad lang naman kaming merong hanap buhay, di ba? Tapos magpapalugi kami.
Simula bukas hanggang forty-one pesos kada kilo lang pwedeng ibenta ang regular milled, habang forty-five pesos kada kilo kung well-milled. Pinag-iisipan ng ilang rice retailer na huwag munang magbenta ng bigas. Lugi kasi sila dahil mahal ang kuha nilang bigas. Nasa two thousand two hundred fifty pesos per kaban na may fifty kilos ang benta ng supplier ngayon.
Initially, uh, na humingi ng konting palugit yung mga retailers, maibenta nila yung existing stock.
Kung ang mga negosyante hirap, pabor naman sa mga mamimili ang price cap.
Kung mayroon ng forty-one, edi makakabili na naman ng ano, medyo marami-rami.
Sabi ng grupong Bantay Bigas, nakakalungkot na mga rice retailer ang naiipit imbes na mapanagot ang mga kartel na nagmamanipula umano ng presyo.
Ang dami ng uh, nabuksan na mga warehouses, bumungad na sa atin, malinaw na malinaw na yung hoarding at uh, price manipulation. Eh, wala pa rin uh, nakakasuhan.
Sabi ni Pangulong Marcos, tuloy ang panghuhuli sa mga rice smuggler at hoarder. Pansamantala lang din daw ang price ceiling dahil anihan na ngayong Setyembre at may parating ng imported na bigas.
Dadalhin natin sa palengke, pabayaan uli natin ang presyo ng bigas na maghanap ng sarili niyang presyo.
Pero habang wala pa yan, may tulong na iaabot sa mga retailer na malulugi dahil sa price cap. Pero di pa malinaw kung paano ito ipatutupad. Si House Speaker Romualdez inutusan ng House Committee on Appropriations na hanapin kung saan pwedeng kunin ang dalawang bilyong pisong pondong tulong para sa rice retailers. Pero hindi lang bigas ang mahal, pati gulay. Sa Commonwealth Market, nasa one hundred sixty pesos ang kada kilo ng kamatis, mula one hundred pesos noon lang nakaraang buwan. Ang bell pepper na seventy pesos kada kilo lang noong nakaraang linggo, four hundred pesos na. Sa mismong bagsakan ng gulay sa La Trinidad, Benguet, nagmahal ang patatas at broccoli. Paliwanag ng namamahala sa trading post, hindi makaani at maibiyahe ng mga magsasaka ang kanilang ani dahil sa masamang panahon. Napasugod naman sa tanggapan ng Department of Agriculture ang mga lokal na magsisibuyas na nananawagang ipagpaliban ang pag-i-import nito. Wala na raw kasing bumibili sa kanila dahil mas mura ang imported.
Patuloy ang pagmahal ng petrolyo. one peso and twenty centavos ang itataas ng kada litro ng diesel, fifty centavos naman sa gasolina, habang one peso and ten centavos sa kerosene. Ito na ang ikasyam na sunod na linggong may taas presyo sa diesel at kerosene ngayong taon, habang ikawalo naman sa gasolina. Dahil dito may ilang driver na nagbungkahi ng price control tulad sa bigas. Pero ayon sa Department of Energy, wala pang batas para magkaroon ng price freeze sa gasoline at diesel. Ang oil price hike ay epekto pa rin ng pagbabawas ng supply ng Saudi Arabia at Russia.
Retirement pay ng dating pulis na nagkasa ng baril sa siklista, ipinasa sa uli ng P N P. Bago na-dismiss sa serbisyo sa P N P, nakakuha ng mahigit kalahating milyong pisong retirement benefit si Wilfredo Gonzales. Ayon sa director ng P N P Retirement and Benefits, pakakasuhan nila si Gonzales kung tatanggi itong ibalik ang retirement pay.
twenty twenty-four proposed budget ng Office of the Vice President at Education Department lusot na sa Senate Committee on Finance. Pero bago nito, isiniwalat ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na naglipat ang Office of the President ng two hundred twenty-one point four two million pesos ng contingent fund nito papunta sa tanggapan ni Vice President Sara Duterte noong December twenty twenty-two. Inusisa rin ang five hundred million peso confidential fund na bahagi ng hinihinging two point three eight billion budget ng O V P para sa taong twenty twenty-four. Sabi ni Senator Risa Hontiveros, may mga partikular na pwede lang paggamitan ang confidential funds. Ayon naman kay V P Sara Duterte, nagsusurveillance ang O V P pag may report mula sa publiko.
Since last year, na iwan natin ang intelligence sa experts dun sa intelligence agencies ng gobyerno.
Whatever we gather from our uh, confidential funds um, and surveillance, we share it with uh, mainly the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police. We can live without confidential funds. But of course, our work will be, will be much easier if we have uh, the flexibility of confidential funds.
Sa huli, inaprubahan ng komite ang budget ng O V P gayon din ang pondo ng DepEd. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nasa Indonesia na si Pangulong Marcos para sa ASEAN Summit. Inaasahang dadalo ang Pangulo sa opening ceremony ng ASEAN Summit bukas. Makakatipon din niya ang ilang piling negosyante. May mga nakatakda ring mga summit sa ibang dialogue partners tulad ng South Korea, Japan, Canada, Amerika, Australia at India. Sa ASEAN-China Summit sa Miyerkules, inaasahang matatalakay ang issue sa South China Sea. Sabi ni Pangulong Marcos, isusulong niya ang interes ng Pilipinas at ang pagbuo ng rules-based international order sa rehiyon. May mga bilateral meetings din na nakakasa sa lider ng bansang Vietnam at South Korea.
Usap-usapan ang umano'y hiwalayan ng Hollywood couple na sina Sophie Turner at Joe Jonas. Bibida naman si Astro member Cha Eun-woo sa isang bagong K-drama. May report si Aubrey Carampel.
Isang bagong fantasy romance K-drama ang pagbibidahan ng Astro member at Korean actor na si Cha Eun-woo. Ito ang A Good Day to Be a Dog, kung saan gagampanan niya ang role ng isang guro na may trauma sa aso. Pero siya palang magiging susi para mawala ang sumpa ng isang babaeng nagiging aso. Kaabang-abang ang backstory na dahilan ng kanyang takot sa mga aso.
Teaser posters are up! Yan ay para sa mga kantang Either Way, Off the Record, and Baddie na kasama sa ilalabas na comeback at first mini-album ng Korean girl group na I V E, ang I V Mine. Sa October thirteen na ang release date. Pero inaabangan muna ang kick-off ng first ever world tour na Show What I Have ng girl group sa October seven and eight. In question ang four-year married life ng Hollywood couple na sina Sophie Turner at Joe Jonas matapos lumabas sa ilang reports na maghihiwalay na sila. Ilang beses raw na nakitang nakikipag-ugnayan sa mga divorce lawyer si Joe at hindi nito sinusuot ang wedding band nilang mag-asawa. Wala pang kumpirmasyon ng dalawa ukol dito. May twenty nineteen nang ikasal sila at may dalawa silang anak. Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Parang laruang nagpagulong-gulong ang mga kahon at iba pang kasangkapan sa Green Island sa Taiwan. Nahati ang isa pang kahon matapos tumama sa S U V. Ang kotseng ito naman sa Taitung, itinulak pa atras ng malakas na hangin. Halos tangayin na rin ng hangin ang traffic lights. Yan ang hagupit ng Bagyong Hanna na may international name na Typhoon Haikui. Ang kauna-unahang typhoon na direktang tumama sa Taiwan matapos ang apat na taon. Nagmistulang waterfalls ang bagsak ng tubig baha sa subway na yan sa Madrid sa Spain. Bunsod yan ng malalakas na pag-ulan. Ilang subway lines at high-speed trains connection ang isinara dahil dito. Dalawa ang nawawala dahil sa pagbaha.
Hindi lang eksena ang dapat abangan sa Kapuso series na Maging Sino Ka Man, kundi ang world-class cinematography nito. Pinatawan naman ng twelve days airing suspension ng M T R C B ang It's Showtime. May report si Aubrey Carampel.
Bukod sa mga makapigil hiningang eksena tulad ng pagtalon ni David Licauco bilang Karding sa ibabaw ng tumatakbong trailer truck, kahanga-hanga rin ang cinematography ng seryeng Maging Sino Ka Man. Pati ang tamang timpla ng ilaw at posisyon ng mga kamera, kinarir.
I usually do it muna bago si David.
I think uh, si Direk Enzo, um, he leads by example. Pinapakita niya sa amin na ganito ka-passionate.
Nadadamay ako sa ka- kamachohan ng vibe ng buong set kasi since action din kami, 'di ba?
Pinatawan ng twelve days airing suspension ng M T R C B ang noontime show na It's Showtime. Bunsod ito ng mga reklamo tungkol sa July twenty-five episode kung saan naging indecent o malaswa umano ang ikinilos ng mga host sa segment na Isip Bata.
May labinlimang araw ang It's Showtime para maghain ng motion for reconsideration. Sa isang pahayag, kinumpirma ng A B S C B N na natanggap na nila ang ruling ng M T R C B at magsusumite raw sila ng motion for reconsideration. Naniniwala raw silang walang nilabag na batas ang programa. Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Isang pusa ang kinagigiliwan dahil literal na copycat daw at may pagka-Swiftie.
Nakikiduet kasi siya sa pagkanta ng kanyang among isang Taylor Swift fan. Pusuan yan sa report ni Oscar Oida.
Lagi raw nakabuntot ang fur baby na si Ichigo sa kanyang fur mom na si Mika. Kaya tila nahawa na raw ang pusa sa kanyang mga hilig hanggang sa taste sa music. Copycat yarn?
I miss you.
Kwento ni Mika, bilang isang certified Swiftie, madalas niyang kantahan ng Taylor Swift songs ang alaga at nang minsan niyang kuhanan ito ng video, si Ichigo nakiduet.
You're sweet, so good to me, so right.
Perfect ang timing ni Ichigo sa kanilang version ng larong Finish the Lyrics sa saliw ng kantang Back to December.
Now you have me in your that September, the first time you ever saw me.
At para kumpleto ang performance, syempre, spot on din ang pusa hanggang sa eye contact. Viral ito sa social media at dinagsari ng mga netizen ang tila online pusabog na concert.
You're sweet, so good to me, so right.
Oscar Oida, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
At yan ang State of the Nation. Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon,
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako si Maki Pulido mula sa G M A Integrated News.
ang News Authority ng Pilipino.